Sobrang ligaya naman ng buhay, pinapost pa nila sa social media. So yung galit na yan, kailangan ilabas, ilalabas po natin yon. Pero proud na proud ako sa lahat po ng nandito, lahat po na nag-organisa ng protesta through the last few weeks, na mapayapang paraan ng protesta ang pinili. Ito po yung tatak Pinoy na uri ng pakikibaka, ito po yung commitment natin, ito yung pamana natin sa nineteen eighty-seven Constitution at ng spirit ng EDSA.
Kiko, gaa, gaa, ano yung epekto? Gaano katindi yung epekto ng ganitong uh, maanumalyang flood control projects sa ordinaryong mga mamamayan?
So ang gusto po natin makikita, maipakita na ngayon na walang tatanggapin yung mamamayan kung walang, um, kung walang mapapangalan, kung walang makakasuhan, kung walang makukulong. Uh, napaka-critical ang trabaho ng gobyerno ngayon. Sawang-sawa na yung mamamayan kung hindi po sila magde-deliver pagdating sa ano, pagdating sa korupsyon. Lala, uh, dadami at dadami lang po, dadami yung mga tao dito, dadami po yung mga protesta na nanawa, nananawagan na